Ano po, Hunter? May dala po ng kalapati.
Idol!
Po.
Hello. Pare, shoutout mo muna ang asawa mo. Lagi lalaki yan eh. Shoutout sa...
Shout out sa asawa ko ah, kay Gladys de la Cruz.
Yun! From, from, from ano?
From Yakat.
Yun! <laughs> O, lagay mo pare.
Baka magliparan to.
Hindi, hindi yan eh.
Hindi po yan. Alin po yung kukunin niyo labuyo? Ah, alin po?
Hindi, mamaya na. Pag ano...
Sabi.
Ah, sige po. Pagkatapos ko kumain.
Hindi ko alam yun eh. Yun daw, mahuli lang ng December.
Oo. Oh, may nakay.
Uy, galing sa ano, sa... Mababa tiyan niya kaya. May sising yung isa dyan eh.
Oo.
Wala, yung punay kasi namatay eh. Kaya na lang, yung choco na lang.
Ayun, may sising, check eh. Babae yun, bro eh.
Alin?
Yung choco mo.
Para ako eh.
Babara ko ba yun? Ah, tol, malaki na ba yung painakay? Wala, nagliliblim ba yung sa... Yung ano eh. Yung tangerine.
Ah, may
Alin po?
Yung sa akin.
kasili pala si ano.
Hindi ako si YouTube doon eh. Kasi hindi pa tawag dyan, tol.
Oo.
Emerald yun eh.
Sa Tagalog siguro.
Para yun yung malaki no. Kapatid mo sa akin.
Yung high piki.
Oo. Hindi, hindi. Nasa tatluhan. Namatay puti eh. Ano? Ay, may painakay si Utol.
Hindi po nakakain yung puti eh.
So, yun.
Hmm po.
No, pag nakapagpapisa ako sa tangerine na, kaya dala ko ka. Ay, na to, may painakay na naman.
Saan? Ano na? Ay, nakay na. Ano pa yung nakay? Ayun yung dating ano, mangingitlog yan.
Oo.
Yung hindi nabitawan ano.
Oo. Lakas umuli ni Idol ah. Ang dami ko agad ano eh.
Kaya nga eh.
Mm.
Paano yung paano yan ah.
<clears throat>
Ano yung araw-araw, lagi yung sa...
Eto, huli na rin.
Opo. Lagi, lagi po nasa bundok.
Hindi, pangati yan eh.
Pangati po yan.
Ang pangato.
Mga pangati. Maganda. Ito, mga labuyo na.
Pang-alahi lang po.
Alay na. Ang ganda pa rin.
Opo.
Hmm, crossbreed ano.
Ang ganda ng crossbreed mo.
Ito, bago lang to ano.
Opo.
Ito yung napanood kong, ito yung napanood kong ano eh.
Ah, bago nang huli lang ba to? Mga ano na oh.
Maganda ba?
Mabait na.
Opo.
Malaki pati ano, parang may halo na rin ano.
Sabi na, hindi, kukunin ko yung inay kay ano, meron, meron sa tropa eh.
Eh, yan ba yung dating katihan? Ni D' Hunter?
Alin po? Opo.
Dito.
Sayang.
Ginagamit niyo pa, nagaganto pa kayo.
Sayang na kay Marvic eh. Apat, apat na door trap yun eh.
Hmm.
Na,
Ayaw mo kunin kasi. Ayaw.
dalawa sa baba. Tapos dalawa sa taas.
Ah, apat na.
Nabili namin sa Laguna.
Abay, nang-aagaw na ng pesta to ah.
Ganda nun.
Kaya ko ngayon sa tropa yun. Hindi ko kasi ginagamit eh. Binigay ko yun eh.
Oh.
Binigay ko ulit. Napunta sa'yo na ito eh.
Hmm. Yung pinaglagyan ko ng ano. Ano ba nilagay ko dun?
Ring neck dub.
Ring neck dog.
Ring neck dub ka rin yung bigay ko sa'yo. Ay, sa'yo ba yung lahat yan?
Kay Papa po yan.
Butcher na.
Hindi pa po yung iba. Pero matagal na po yan dyan. Mga dalawang libo na rin po.
Parang namamura ako na kagad sa'yo. Sa'yo ba eh?
Hmm, ito.
Di mo pa dinala, ay.
Wala, isa na nga lang sa kulungan eh. Mamatay lang din yan.
Sa windmill to, ang daming kalasisi.
Hmm.
May nagtatrap doon si ano.
Kumakain pa si Papa? Kumakain ba?
Ano, ano na-harvest na yata yung palay nila, ano?
Oo, yun. Ayun ito.
Ayun ba yun?
Oo.
Oh, yun nga, yun oh.
Tapos ano yun, sa tangerine. Yung pula. Kailangan na yun. Na, maano na ito eh.
Tapang hindi na dito.
Medyo nag-iba na kulay.
Mama na, ano.
Amo na yun, tanda na yun.
Ito, mga bagong huli lang to, mga nakatali.
Ano tol?
Puta, hindi ako nakatarak ng ayos kanina siya. Nakatarak ay hindi man sinalpok.
Ito yung huling vlog nito eh. Yung nakita ko yung vlog mo ano eh.
Oo. An hindi man sinalpok yung pangati eh. Apat yung lumapit eh.
Uh, sa Malaya ba kayo nag-ano?
Abot.
Sa...
Hindi dito.
Ah, dyan na.
Ay kami, hindi kami nakakuha ng ayos. Hindi ako nakakuha ng ayos. Inikot ko na pa ganun. Wala eh. Bihira pa tumitira ang pwede
Nag-aaway na Hunter yung bagong dating.
Nauubos mo yata tol eh.
Doon sa naulian ko nung kuhan, mayroon tumila bata pa.
Alin yun?
Choco yung bagong dating.
Ay, hindi sasalpok yun.
Apat na yung nahuli ko rin doon.
Tsaka alin?
Yun yung dalawang inakay na yun, oh.
Ay, hindi sasalpok yun.
Yung da sa likod.
Ay may tumilaw ko rin bata. Ay, di tinarakan ko. Malayo. Sumagot lang nga, hindi na.
Yeah.
Lumapit ko rin. Sabi ko, bata pa, hindi pa na.
Wala ko na yung tatangerine. Maganda na yan.
Wala yung bunay namatay.
Ila isa.
Isa.
Ah, dadala kita ng pula.
Isang inakay niyan eh.
Kulungan din ito.
Nagagawa lang yun eh. Yung ano, nasa vlog yan ah. Hindi ba nakita sa vlog? Hindi, yung ano, dati na to eh.
Hindi, ito, ito, ito.
Tol, ano na wire mo ah?
Isa talaga.
Tol, ano na chicken wire mo ah?
Hmm. Wala nga. Yung dito maganda pa. Yung, yung, yung nandyan pa.
Ito ah. Buti ng gamit mo.
Ano sasabi?
Dito ba natin lalagyan?
Hindi. Hawakan mo. Hawakan mo. <laughs>
O, bibiyabitin natin.
Oo, kaya mo ba? Ikaw mag-drive ng motor ko.
Sige, kaya ko.
Tatali mo sa kamay mo para sigurado.
Ikaw mag-drive ng motor ko.
Ikaw na, ako na mag-ano niya, mahawak.
Ikaw na maghawak.
Oo.
Hindi, iwanan mo ito eh. Kaya mo na yun.
Alis na ba tayo?
Maganda nga, maganda, maganda naman ang katawan niya.
Hindi pa. Ay, ang ganda.
May solo pa tayo doon.
Ang liit.
Maganda ng katawan niya.
Oh.
Pag lagi nahawa, iba pati ang palong niyan, tiyan mo.
Kaya nga, iba.
May nakaturo ko ganun. Sabi ko nga, iyan lang, nahuli ko na ibang palaw. Na nakaturo siyang gano'n.
Idol, salamat!
Pag lagi na paghawakan niya, mabilis bumait yan, tapangin pati ang mukha niyan eh.
Pwede mo yung mga pantali dito ng manok na ano.
Oo, oo, yung pantali ng manok. Pilihan mo lang yung video maliit-liit.
Kasi, oo. Balik ko na lang sa ilo pag, uh, ano, ah,
Eh? Palitan mo ang pantali para kasi pagka doon sa baba, sa, pag nilalabas ko, pinapalitan ko mga tali para hindi na sabit ano.
oh, para malaki-laki.
Ay, ganyan tali yan.
Ayan, ginagawa-gawa ko lang sa mga bagong huli, sa mga bagong huli.
Thank you. Maganda.
Hmm. Ay. Ulit.
Magkape muna tayo.
Hmm.
Oo mo pare, magkakape muna tayo.
Paano mapagkape? Hawak ko to.
Man, yan.
Lagay mo na sa kulungan.
<laughs> Ay, palagay mo na sa ulo.
Hindi, eh, hindi, hawakan ko lang muna.
Tayo magkakape.
Para bumait-bait.
Ate Day na.
Sabihin mo sa atin,
Kaya mo sabi? May video ako. Ang init pa oh. Pa, lang ayun ang init.
Tol. Bigyan mo na kape.
Eh, yan lang.
Bigyan mo na kape.
Yan, paalis na sila. Oh! <laughs>
Idol, salamat.
Salamat, salamat!
Paki-like po at subscribe si D' Hunter.
Oh.
Thank you.
Nakatuwa niya yung kambing.
Oo, oo.
Oh, salamat.
May mapapanood na naman ako mamaya, tol.
Kaso walang huli yung kanina eh.
Okay lang. Sige, two upload natin. Tol.
Oh, sige. Thank you, thank you.
Thank you. Okay, salamat.
Salamat, salamat. Alis na sila.